Yan, yan. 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 Bagay ba? Di ba mukhang kamote rider? Yan, di ba mukhang kamote rider? Mga boss. Yun yun. Bali ito lang. Ito yung nutshell. Ito sa nutshell na. Yung bali lahat. Badalis itong booking na. Ang bigat eh. Ito duda ako. Parang di caliper ito eh. Kasi parang bukas na yun oh. Oh. Bukas na. Tingnan natin. Tama ito. Anong pangalan nagpadala nito? Putang ina niya. Hindi nagagawa. Ang bigat. Ano ito? Ano yan? Duda talaga ako rito. Uy! Ano parang ano? Ano? Yun, scam tayo dito sa Formula Caliper, oh. Tang scam tayo dun, oh. Yun, bali na-scam tayo, guys. Tang ina yung mga pinadala, oh. Kupal, oh. Tang ina, baka drive. 1,000 rin yun, ah. Tang ina yun, ah. Gagawin na. Tang ina, puro basahan, oh. Tang ina niya, bad trip, oh. Wala niya na. Ano, bye-bye. Oy, putang ina mo, Motopop. Ina mo, scammer ka. Tang ina mo, na-scam ako ron, ah. <laughs> Tang ina niya lang, tama kayo. Pinala niyo, ano. Nasa bansa, tang ina lang. Ang order ko eh, tang ina, caliper eh. Ang ina, dumating. Ano ba basa?
Nagtataka ako at ang bigat eh. Putang ina pagtingin ko ano. Tangina ng gago to. Ayun oh. Yan oh, yan oh. Yun, tangina nyo, mga scammer, putang ina nyo, mga buwisit kayo.